Hindi ko gusto ang setup nila ng ex-wife niya. Dear Madam Native Filipina, first time ko pong magsulat sa inyo. Pero taga-subaybay po ako ng mga AFAM stories na binabasa nyo. Nag-message ako sa inyo, Madam, dahil gusto ko po ng payo galing sa'yo at sa mga followers mo. Itago nyo na lamang ako sa pangalang Tinay, forty-four years old na single mom. Meron po akong isang anak na lalaki. By the way, Madam, ang unang nakarelasyon kong AFAM ay isang Australiano na seventy-seven years old na. Pero hindi rin kami nagtagal. So ito na nga, fast forward na tayo nitong January nineteen, twenty twenty-four, pumasok po ako sa Asian Dating, kung saan ko po nakilala ang isang Black American AFAM na sixty years old, isang retired American soldier. Nagsosuporta na din po siya sa akin buwan-buwan at napa-apply na rin niya ako ng tourist visa last April fifteen, twenty twenty-four. Kaso na-denied po ang visa. Kahit ganun pa man ay tuloy pa rin ang communication naming dalawa. Divorced po pala si AFAM, kaso ang problema ko ngayon ay may matured friendship po sila ng kanyang ex-wife dahil daw sa kanilang anak na babae. Yung anak pala nila ay thirty years old na. Hindi na kailangan ng any consent or gabay ng mga magulang. Ang ipinagtataka ko lang ay tuwing may mga trip ang kanyang mag-ina, eh si AFAM ay lagi ding sinasama. In short, nagiging family bonding nila. Masakit po yun para sa akin. Hanggang nitong August lang ay bumisita pala ang ex-wife niya sa bahay niya. At nagstay pa ng two weeks. Tsaka may nakikita akong gamit ng ex-wife niya sa bahay niya. At pati na ang kanilang wedding photo ay nasa loob ng bahay nakabalandra pa. Kung divorce na po sila, eh bakit patuloy pa rin ang communications nila? Tsaka yung ex-wife, pag nasa bahay ng boyfriend ko, eh hindi na ako ganoon kinokontak. At laging ini-ignored ang mga messages at tawag ko. Hanggang nag-decide akong makipag-break na lang sa kanya. Hindi ko kasi gusto ang naging setup nila ng ex-wife niya. Sana matulungan niyo ako, madam, sa tamang desisyon na gagawin ko. Sana mapayuhan niyo po ako at maraming salamat. Hello, Madam Letter Sender, thank you for sharing your story. Well, unang-una, since pina-apply ka na pala niya ng tourist visa at buwan-buwan ka na ding sinusuportahan, eh masasabi kong yes, maaaring divorce na sila at naging seryoso na siya. Kaya lang, madam, ba't kasi kayo nag-apply? Eh, hindi pa naman kayo nagkita ng personal. Tapos January lang kayo nagkakilala and then February, March, and April, it's like three months lang kayong magkausap pa online, nag-apply ka agad kayo ng tourist visa. Tapos sponsored niya, di ba? So mahirap talagang lusutan yun, madam, kaya ka na-deny. Isa pa, madam, dapat kasi siya ang pinapunta mo dyan sa Pilipinas para makita kayo ng personal, hindi yung nagsasayang kayo ng pera sa walang kasiguraduhan. Isa pa, ba't ka naman pumayag na ikaw uunang pupunta doon, di ba? Huwag naman, madam, kailan lang kayo nagkakilala tapos yes na yes ka kaagad na mag-tourist visa doon. Ngayon, madam, ito yung naiisip ko ha. Bilang lalaki siya, may pangangailangan, di ba?
Tapos, yung ex niya, i-game pa din naman sa landian. And then that's why ganyan ang naging setup nila. Kasi syempre, alam din naman natin kung gaano ka-liberated yung lahi nila, no? Kaya hindi na talaga yan nakakapagtaka. Alam mo, sender, kung pareha silang single, eh hindi malabong magkabalikan sila. Tungkol sa tanong mo naman kung bakit may communications pa sila, eh normal lang po yun, madam. Kasi hindi naman natin kalahi sila, no? Na after maghiwalay, eh halos isumpa na ang isa't isa. By the way, kailan lang daw ba sila nag-divorce? Recently lang ba? Madam, hindi ko na-gets masyado ang sinabi mo. Nakipag-break ka na ba or makikipag-break pa lang? Pero I will assume na makikipag-break ka pa lang kasi nga humihiling ka ng payo ngayon. So ganito na lang, makipag-usap ka muna ng maayos sa kanya. Itanong mo na lahat at maging honest ka sa feelings mo. Diretsuhin mo, sabihin mong hindi mo gusto ang naging setup nila dahil nagsiselos ka. Isa pa, humingi ka na din ng katibayan kung talaga bang divorce na sila. Baka kasi separated pa lang ha. Alam mo madam, I have this feeling na yung afam mo, kung hindi siya malandi, eh feeling ko parang hindi pa siya naka-move on sa ex niya. At posible na umaasa pa din na magkakabalikan pa sila. Dahil kung wala na talaga siyang inaasahan, eh di dapat pinakilala ka na, di ba? Para naman maging komportable ka at hindi ka na magduda na wala na talaga sila. Eh ang nangyari, ini-ignore ka dahil nandun ang ex niya. Ibig sabihin, ayaw niyang malaman ng ex niyang in a relationship na siya sa iba. Nakakapagtataka nga naman, no, pag ganyan ang kinikilos niya habang kasama ang ex niya. Iniisip ko tuloy na yung afam mo lang ang may problema kasi maaaring pag nalaman ng ex na may karelasyon na siya, eh baka hindi na yan pupunta sa bahay niya. In short, ayaw ni afam yon kasi nga nasasayangan siya sa matured friendship nila. Libreng tsuktsak, diba? Pero sure naman, letter sender, na once kayo magkasama na, eh hindi na yan mauulit pa. I think ngayon lang yan habang wala ka pa. Anyway, hindi ko naman sinasabing tama ito ha. Pero kasi wala tayong magagawa kung ito ang gusto nila. Kasi hindi pa din naman kayo nagkita ng personal at wala pa namang kasalan, di ba? So kahit magselos ka dyan, wala ka namang magagawa kundi suluhin ang sakit ng selos na iyong nararamdaman. Ikaw madam, kung hindi mo kayang unawain ang sitwasyong ganito, eh tama ang magiging desisyon mong hiwalayan na lang siya. But before that, paaminin mo muna siya. At kapag hindi ka kumbinsido sa mga paliwanag niya, edi tuluyan mo na. Sayang oras, madam. Oo nga, sayang din naman sana siya, pero ganun talaga. Kung hindi para sa'yo, eh kailangan talagang i-let go. Pero ang tanong, may reserba ka pa ba? <laughs>